Ayun mga kanoypi, bumili tayo ng ano, ng fifteen kilos lang na ano, na bigas. Tapos ulam, panggabihan. At feeds, pagkain ng manok. Saka yung diaper ni Bibi Maika. At binilan ko ng laruan mga kanoypi. Binilan ko si Bibi Maika ng donkey. Ayan. So, twenty-five kilos sana yung kukunin ko mga kanoypi. Kaso lang short. Na short tayo. <laughs> Sunod na lang yon na twenty-five kilos. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules, coding ni Mia. Pero may lakad pa rin tayo ngayon mga kanoypi. Bali, papunta tayo ngayon ng Pisyo Village, doon kay Kuya Elpidio Estimada Ganaden. At magkikita na kami ni Boss Peter doon sa ano, sa may malapit sa may P U N P mga kanoypi. Kasama niya yung kanyang kapatid na pintor kasi may balak na ipagawa si Kuya Elpidio mga kanoypi. Magpapa waterproofing sa pader dahil pumapasok yung tubig sa loob ng bahay niya. Yun ang gusto niyang ipagawa. Temporary dahil hindi pa nagawa yung balak niyang ipatuloy yung ano, yung kanyang apartment doon. Ayan. Uh, by December siguro mga kanoypi, uh, pagbalik nila kasi uuwi sila ngayong September sa ano, sa Spain. Ayan. By December daw babalik si Kuya para ano, ipatuloy yung kanyang apartment na gustong ipagawa kay engineer, no? So ngayon, ang balak niya magpapa waterproofing muna mga kanoypi, temporary. Kasi pag umuulan, pumapasok daw yung tubig sa kanyang bahay. Ayan, kaya tinawag ni Boss Peter yung kanyang kapatid. No. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa P U N P. So sabi ni Boss Peter, dyan daw sila kakain eh, sa kantin na yan. Tignan na lang natin si Boss Peter dyan at yung kapatid niya.
Tawid tayo mga kanoypi. Baka nandyan na sila. Ah, boss.
Dili pare.
Jay, ta? Ah.
Gadi gadi pa ta.
Okay, boss.
Oh, actually lugar ni.
Parang kayo, nalpas kayo? Pay.
Oh, nalpas kami gumatang ng sigarilyo ni ikaw ni Manong ko, boss.
Oh. Sige, boss. Purot. Ingat ka mo gayon.
Kabit kami namin si kuno ko trabaho.
Oo.
Pag mga ano na di ko man ah, adi eight hundred lang.
Ex extra.
Un. Ano yung in-extra na rin ni Manong ko.
Ay, makabagis mo.
Ang trabaho na, uy, natin.
Boss.
Kauna kan sa boss.
Hindi ko mo ah.
Nakita na, nakita na kan. Nakita na kan. Ay, nakita na sa vlog di ikaw. YouTube pabuyak niya na eh. Turutan dakalatan boss, sumuna.
Ah, sige. So, yan mga kanoypi. Punta na tayo dun sa ano, bahay ni Kuya Elpidio. T G P pala to ah. Bale yan yung kapatid ni Boss Peter na ano, mga kanoypi, na nagpipintura. Pintura naman yung ano, yung expert niya. So sa mga gustong ano, uh, magpa-repaint ng bahay, kontakin nyo lang ako at kukontakin natin yung kapatid ni Boss Peter. Expert naman yan, yung ano, pintura talaga. Yun ang sabi ni Boss Peter. <laughs> Hindi ko pa nakita na ano eh. Hindi ko pa nakita yung trabaho niya eh.
Ayan, papunta na tayo sa bahay ni Kuya Elpidio mga kanoypi. Ha, boss din. Oo.
Ah.
Lagi kabagis ni Boss Pete.
Ay, mm. Kita tayo din nga tao.
Uy.
Eh. Ang bagyo lang sa inyo.
Agi lang. <laughs>
Oh.
Uy.
Sabi na, si Kano.
Ato lang siya. Ato yung balik pa.
Ay, balik lang dua.
Si bantay atin sir.
Ah.
Si bantay pa nung
Oh.
waterproofing kami na.
Ano yan, tingnan na kabin.
Ayan o.
Ano ba? Nung, nung na waterproofing, di ko tayo ti primer nga puro.
Oh.
Paano nung, nung kaya yung mga kulay, well, pero nung ating crack na sir, masilyaan.
Isunto ti kanya.
Kami yung war kami sir, crack crack na.
Ah.
Masilya. Pero at least, awan tumulig di danong.
Uy.
Laso ko na nato.
Pati pati di tiket daw mulog jay jay salo.
Ay, sorry. Ito ba? Ikan tayo. Sisingit na ikan tayo sir.
Hmm. Tapos sa saludon na sa saludon na boss no ka, adi ko sir, adi di unag nga ino dati ko na diyan.
One. Dati tagas na dyan sir.
Ti tagas na.
Ang pangalan ng kapatid mo, boss?
Dito nga banda tuwa kan di jay ti
Ah, diyan.
Jan.
Ay, yung kwarto.
Ayan, si Boss John pala. <laughs> Expert daw sabi ni Boss Peter yan eh, mga kanoypi.
ay. Sa kwarto data, kwarto dito ito. Nagatutik ko sa kanya mo. Dito ito, mabalin nga pa, ang nangatol. Dano nagpigsa tudo mo dito eh.
Wen, importante ata.
Murag pa mo dito.
Kasaan ko mo?
Ata talaga ti puro um.
Yun.
Lagi ko ang buwan.
Pati ata sir. Pati ata.
Buwan, no mabalin.
Ayan.
Sapay importante ata sir, tagamin ko.
Siguro to, kasta dito no.
Ayan yung ipapagawa ni Kuya. Habang hindi pa nagagawa ito eh.
Ate lang di ti ko ano.
Itong project niya.
Ate ko po
Dati Dati ka sa lalinong na sa sir.
Ah.
Ato'y malinungan natin sir no ka. May kakudwa na.
Uy, no, no katagaran dila dito eh. Naghanap ko siguro dito.
Yun, ganun.
Ibasag, ipatas na mo lang dyan eh.
Ay, patas naman lang ate.
Uy.
Hmm.
Sir, para duwag.
Ayun. Sana dito ito.
Hindi natin
Uy, jay.
O dati kanti lang mo ti marina.
Waterproofing adi sir. Ah, siguro ti paid na sir.
Take a pen.
Upa total na sir. Paano napuskol ti paid na sir.
Oo.
Kami no maminsan lang sir, madimat no maminsan lang. Mabitlo tapos puro ah ikuan na iti puro nga flat latex. Adi primer na sir, paano may nga kitaan yun no.
Hmm? Uy, da puraw, puraw to amin niya.
Yun sir. Ato sir garot pati ti banger sir.
Uy, no, no, tani.
Hindi mo banger nga yung
Ito baba na kuya.
At sumbrot dito nakita ni Boss Peter dito.
Ay, abot na.
Uy.
Yung dabot na ako sir. Okay. Nagpo dati timba ako na da.
Ha, hanta kini kinita mi dito eh, na nga to gayam dito kanya nabababa dito kanya da iso nga ay di pa naglablabada dito ti amok. Hana makuanta na nga to dito.
Uwin kuya.
Iso nga nabababa di kanya da eh.
Hmm. So naman di atay
Ngum ti amok di data todo eh, dati todo na.
so na
Ay, gab na di igid na ya kuya.
Uy.
ito
Yay, number six.
Ayun.
Kuya boss.
Ayun.
Ay, dito.
Di tala quality ni. three, four, five, six, seven, six.
Ada numero na dagito yan.
Uwin kuya. Aji lang, may, may met ko mano naka-permanent di ko ano, ma, meris eh, no ko eh.
Ayan. Di iso nga rod, nya iti ay
Ay, adi mo tan.
Ano din?
ada dati dati numero na.
Ate di number one eh. One, two, three, four.
Uy. Agsisinaro na niya, kasi jay.
Uwin kuya. Tapos, di four, di nga ito na five eh.
Mm.
Agkasan.
Sumikil to dagiti no mga simento dito baba.
Uwin.
Seven.
No, no bilang idupin yun to. Konto lang ti depenan da tagkapulitan niya. No ta.
Uy, ate no.
Ti ta no wanda nung uh, pulos nga mapan.
Uwin kuya.
Binakaminan siya.
Uy, gusto. Di pinak.
Uri nung nakasi dumamin natin sa natin.
Ate duwa-duwa na timin na kahit.
Ito.
Ayun, dua.
Dato ya. Dati ito.
Uwin kuya, duwa daw. Gawin na di ating may isa, di da ti baba na.
Mm. Mm.
Hmm.
Ay, son.
Ay, saan? Anong tigtatang tigbalos na?
Oh, magkutkot eh.
Ayun noon.
Ti, wey.
Scaffolding sir, ito ito yung banyo sir.
Hmm.
Madi basta-basta kami di sir, medyo kuka kami sir, nangato.
Wey na nga tao.
Yun sir. Tata, mga laklakan ti kawayan lang sir, pata dirak lang.
Ti pagpaka.
Ayun, bago mga
Batayar sir. Gawin ba di mo talilan di gawin medyo.
Hmm. Wey na.
oh, lum.
Lumumlum niya.
May, ay.
Upat. Agsubli kami, ibidyo ko na tanong kwan.
Ah, ah.
Rugyanan na.
Wey, wey.
Eh sir.
Hey, sir. Thank you, sir.
Sige kaya. Ah, boss, wala namang leak yan, no?
Wala. Nahanap ni boss yung kwan.
Boss.
Sabi ko na nga ba eh, yung sa may ano niya yun.
Sa may tiles, no?
Sa may tiles kasi yung ano natin, yung ginawa naman natin na ano, yung water line na kwan, eh hindi naman umiikot yung ano, yung water meter natin.
Oo. Water meter. Kaya walang problema, no?
Walang problema.
Ayos, sige.
Yes.
Ah, bukas sa susunod pala mga kanoypi, si Boss John yung ano, yung titira dyan. Siya yung mag-waterproofing.
Mm.
Ayan. So sa mga gusto, ayan. I-P M nyo na lang ako mga kanoypi. Kontakin natin si Boss John. Ayan.
Tsaka, nag, tsaka nagpipintor din yan.
Oo, nagpipintor talaga mga kanoypi.
Hindi lang waterproofing. Oo.
Expert daw sabi ni Boss Peter eh. <laughs> Kaya boss. Ayan mga kanoypi, wala nang problema dyan sa ano, sa ginawa namin. At na-check na namin lahat. Pati yung tumutulo, wala na rin dahil nasolusyonan na ni Kuya Elpidio. Naglagay siya ng ano, ng sealant. Yung clear coat ata siguro yun mga kanoypi yung tawag doon sa tiles. Yung sa tiles kasi may hose doon mga kanoypi na daanan ng kuryente. Siguro tinak hindi na tinakpan kaya yan. Nung naglinis kami doon sa may C R sa taas, uh, may tumatagas na tubig doon sa baba. Kaya yun yung binalikan namin ni Boss Peter. So ayos na. Wala nang problema dahil nasolusyonan ni Kuya Elpidio. Ayan, malapit na rin sila na, ano, na umuwi sa Spain sa September nine. At gustong ipahabol ni Kuya yung ano, waterproofing dyan. Kaya tinawag ni Boss Peter yung kanyang kapatid mga kanoypi. At siya yung titira dyan. Pag ano, videoan natin mga kanoypi para makita nyo at makita nyo yung trabaho niya, no? Okay? Ayan mga kanoypi. Nandiyan pa lang sila Boss Peter. Bale, nakuha na rin namin yung last na no, sahod namin kay.
Bale, nakuha ko rin yung last na sahod namin dyan mga kanoypi kay Kuya Elpidio. Kaya bibili tayo ngayon ng bigas. Wala nang bigas sa bahay. <laughs> Naubos na. Baka may enforcer. Mambong.
Kaya yung puding.
Kuding.
Oo.
Ayan, kwinintuhan ako ni Mangbong mga kanoypi. Dito daw ano, mura yung bigas. Tignan natin. Kaso ganun din eh. Ayos lang.
Ay, ate. Ano nga rin yung bigas?
Uh, ano yung malambot ate?
Ito po. Jasmine, si Jasmine din, Horacio, Pato, and then rice panda.
Magkano yung isang ko nito? twenty-five.
twenty-five po. one thousand ninety po.
one thousand ninety.
Para sila.
Ayan mga kanoypi. Bumili tayo ng ano, ng fifteen kilos lang na ano, na bigas. Tapos ulam, panggabihan. At feeds, pagkain ng manok. Saka yung diaper ni Bibi Maika. At binilan ko ng laruan mga kanoypi. Binilan ko si Bibi Maika ng donkey. Ayan. So, twenty-five kilos sana yung kukunin ko mga kanoypi. Kaso lang short. Na short tayo. <laughs> Sunod na lang yon na twenty-five kilos.
Ayan. At least nakabili na ako ng bigas namin. Galing sa kinita natin. Sa sahod, sa trabaho mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, uwi na tayo. Kunin na natin yung pinamalengke ko. Ayan. Dumaan pa ako na ano, bumili ng tinapay. Merienda natin. Pagkain ng manok. Tubig natin. Diaper ni Baby Maika. Siyempre, huwag natin kakalimutan yung donkey niya. Ayan. Para may laruan. May lagnat kasi yung anak ko mga kanoypi. Para matuwa. Ayan, nandito na tayo sa bahay mga kanoypi. Kareng. Ito na eh.
Aray,
Psst. Ka.
Agbagbagtit.
Ito oh. Kaya
Bibirukan na ka.
Oh. Wow.
Ay.
Uy. Uy. Ano to nak?
Ay.
Uy.
Ganda.
Ganda ano. Wow. Oh, yan. Tanggal natin, tanggal. Ay. <laughs> Ganda ano. Tanggal natin yung tali, no. Uy. May tunog-tunog pa to eh.
Good.
Ayan.
Baba. Aba.
Oh, pindot mo, pindot. Upo, upo ka na. Ay. <laughs> Ganda. <laughs>
Ganda na.
Hindi ah.
Ganda yan?
<laughs> Upo ka dito na upo.
Oh. Wow.
Yeah, horse. Upo ka nga po.
Horse yan, horse.
Wow. Doon tayo sa loob ka.
Doon.
Horse. Upo. Ganito na yun. Oh. Upo. Oh, go. Ay, ikaw din, ikaw. <laughs> Hawak kita.
Wow. Sakay ka.
Hawak kita. Sakay.
Sakay.
Ayan mga kanoypi, takot naman si Bibi Maika doon sa ano. Binili kong laruan niya. Takot ikaw? Nandiyan oh. <laughs>
Hindi naman.
Takot naman siya, no? Hello mo kanoypi. Hello! Hello mo kanoypi ah.
Bale, nagkalagnat kagabi mga kanoypi. So pinahilot namin kanina, may pilay si Bibi Maika. So ngayon, maayos naman na mga kanoypi. Hindi naman na mainit. Kagabi mainit eh. No? Oo. <laughs>